Hello for Millennials! Ngayong araw kasama po natin dito ang aming anak na kung saan dito po namin pinapakita sa kanya ang mga gawain namin sa farm para kahit papano ma-adapt na po niya at masanay na po siya sa aming gawain para po may mga, kumbaga may susunod na po sa yapak namin na may passion at may pagmamahal po sa sektor ng agrikultura. So tandaan natin, dapat ang mga anak po natin ay dapat masanay na po sa kung gaano nga ba kahalaga ang agrikultura dahil sila po yung magpapatuloy po sa next generation po para mas maging maunlad pa po ang ating bansa. Tandaan natin na ang Pilipinas po ay mayaman sa agricultural resources, pero dapat mas marami pang mga tao po ang magtatanim po para hindi po magkaroon ng problema sa food security. So tayo po ngayon nagtatanim po dito ng mani at saka po ng mais para kumbaga meron po kami makakain po sa mga susunod po mga buwan kung gugustuhin po namin. So ganun po kahalaga ang farming sa amin. Na dapat kahit papaano tayo ay umuunlad pero dapat hindi po dapat naiwan po yung farming. Pero dapat syempre mahalin din natin yung mga mahal sa buhay natin. Tandaan natin, bigyan natin ng halaga yung bawat oras sa kasama natin sila habang tayo ay nagpa-farming. Yun lamang, maraming salamat. Happy farming!